Maayong hapon o good afternoon sa ating lahat. Ah, tingnan. Tingnan nyo yung aso, yung ina, at ang tatlo niyang kuting, kiting. <laughs> Natulog. Tingnan nyo, ang himbing matulog ng tatlo. Ang sarap magmahal ng ina sa tatlong anak niya. Ayan guys. Ayan, hindi, hindi talaga siya kumibo. Oh, para mas mahimbing yung tulog ng tatlo niyang anak. Ayan guys. Ganda. Wow, galing. Oh, wag kang go, wag kang galaw. Yan, wag kang galaw. Ayan, wag kang galaw. Tay, tay. Tay, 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 tay. Ayan guys, wala talaga. Hindi talaga gumalaw. Ano? Oh, ayan. View. Huwag kang alis. Huwag kang alis. Natutulog pa yung anak mo. Huwag kang aalis. Ayan. Ito pa. May iba pa dito. Ayan. Oh, hindi talaga siya ano. Ayan, ayan, ayan. Ayan guys. Thank you. Thank you for watching guys.